Sa pagkakambing natin, dumarating yung puntong ang daming sakit, ang daming problema ang dumarating katulad ng pamumula ng mata at pagmumuta ng mata na isang dahilan kung bakit minsan nabubulag ang kambing. So sa video ito, tuturuan ko kayo kung paano natin gamutin yung mga kambing natin na ganitong mayroong sakit.
At para hindi humantong sa pagkabulag.
Let's go! Ang mga kambing mo ba ay namumula, namumuti, namamaga at nagmumuta ang mga mata? Sa panahon ngayon, pabago-bago ang ating panahon, madalas kapitan ng sakit ng ating mga kambing. Katulad nga ito, yung pink eyes o yung sore eyes na tinatawag sa ating mga kambing. Usually mga boss, nakukuha ang sore eyes o pink eyes sa pabago-bagong panahon natin. And take note, kasabay nito ang sipon at ubo ng ating mga kambing. Ano nga ba yung mga treatment na dapat natin gawin sa paggamot sa ating pink eyes o sore eyes ng ating mga kambing? So kumuha tayo ng malinis na tela, tapos maligamgam na tubig. Isok lang natin o ibabad. Pigain. Tapos ipunas natin dun sa namamagang mata ng ating kambing o sa nagmumuta para maginhawaan yung mata niya. So pagkatapos nating mapunasan yung mata ng apektadong mga kambing natin is patakan natin ng gentamicin o kaya Bio-Gent drops ba yun? Yun yung nakuha. Pero ito kasi yung ginagamit ko, gentamicin. Mabibili ito sa mga butika or pwede natin orderin sa TikTok, Shopee at Lazada. So sa pagpatak ng gentamicin, gawin natin ito 3 times a day, 3 to 5 days. Then obserbahan natin kung magbabago o gagaling yung kanyang mga mata. So sa experience ko naman, gumaling naman sa pagpatak ko ng gentamicin o kaya Biogentra drops ba yun? Oo. So ang tanong dito mga boss, nakakahawa ba ang pink eyes o sore eyes ng ating mga kambing? Yes po, nakakahawa po siya. Kaya ang dapat natin gawin, habang hindi pa namumuti yung mata, ihiwalay natin ang kambing na may sakit at ihiwalay ang pagkain at inumin upang hindi ito makahawa sa mga kambing na kasama niya kasi talagang nakakahawa ang sore eyes, katulad din sa tao. So habang hindi pa nabubulag o gumagrabe yung sakit ng ating mga kambing sa mata, is agapan na natin. So gawin natin yung mga parang ito para makaiwas tayo na mabulag yung ating mga kambing. Paalala po, hindi po ako eksperto, hindi po ako graduate ng veterinary <laughs> medicine, pero ayon po sa experience ko, okay naman yung paggagamot ko na ginagawa sa mga kambing. Although nagsisimula pala ako, marami akong natutunan and effective naman yung mga ginagawa ko. Kaya sa pagkakambing, kung gusto nating lumago at maging produktibo yung ating pagkakambing, ay gawin natin itong mga parang ito para maiwasan natin yung pagkamatay ng ating mga kambing. Maraming salamat sa inyo at huwag kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel ko, and maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa YouTube channel natin. Although nagsisimula pa lang po tayo, pero salamat po sa inyong tiwala at respeto. Paalam po sa inyo. Bye-bye.